Binabati kita, Rading. Hindi mo binigo ang paniniwala ko sa'yo.
Bakit mo ako tinulungan?
Hindi mo ba alam?
Huwag mo sabihin ang dahilan na ako'y anak mo.
Ang nangyari ngayon ay walang kaugnayan sa ating mag-ama. Yan ay gagawin ko kahit na kanino nangangailangan ng tulong.
Baka gusto mo akong paniwalayan na yan ang patakaran mo sa buhay. Nakalimutan mo na ba ang ginawa mo sa aking ina?
Anak, pakinggan mo ako. Inaamin ko na naging malupit ako sa iyong ina. At wala akong inaalala kung hindi ang aking sarili. Ngunit ibig ko ring malaman mo na matagal ko nang pinagsisihan ang aking mga nagawa.
Pinagsisisihan? Yan lang ba ang masasabi mo? Na pinagsisisihan mo ang pagkamatay ng aking ina? Maaaring ang pinagsisisihan mo. Ngunit hindi ka pa nagdurusa.
Nakikiusap ako sa iyo. At ibig kong malaman mo na ikaw lamang ang kauna-unahang taong pinakiusapan ko. Limutin mo na ang nakaraan. Ako'y matanda na at kailangan kita. Maiwan ka na rito at magtulungan tayo upang magbagong buhay.
Hindi ko kailangan ng tulong mo. At huwag mo naman asahan ang tulong ko.
Rading, huwag mong dustahin ang aking pagkalalaki.
Ang iyong pagkalalaki, hindi yan ang ibig kong sabihin. Humahanga ako sa iyong pagkalalaki. Ngunit sa iyong pagkatao, sa iyong pagkaama, ay walang kabuluhan sa akin.
Wala pang tao nakapagsalita sa akin ng ganyan. Humanda ka.
Matagal kong hinintay na matupad ang aking isinumpa, na mag-aalis lamang ako ng baril sa sandaling may tumalo sa akin. Ako'y nagagalak na ang nagpatupad nito ay ang aking anak. Bakit ka umiyak? Walang lumuluha sa ating angkan. Natupad na ang aking pangarap. Ngayon, kung tunay na mahalaga sa iyo ang alaala ng iyong ina, ay bigyan mo ako ng pagkakataon na ang mga huling araw ng aking buhay ay maipaglingkod ko sa iyo bilang iyong ama.
At yan ang wakas nitong aming kasaysayan ng angkan ng matatapang.